Ikinatuwa ng M M D A ang desisyon ng Korte Suprema na alisin ang restraining order laban sa pagpapatupad ng No Contact Apprehension Program ng ahensya. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Rise and shine, Bernard.
Audrey, inaasang mapapalakas ang traffic management ng M M D A sa muling pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o N C A P, lalo na sa nalalapit na pagsasaayos ng EDSA. Ikinatuwa ng Metropolitan Manila Development Authority M M D A ang desisyon ng Korte Suprema na alisin ang Temporary Restraining Order o T R O na pansamantalang nagpahinto sa pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o N C A P. Ang nasabing kautusan ay una nang inilabas noong August thirty, twenty twenty-two. Para sa M M D A, isa itong positibong hakbang upang muling maisakatuparan ang mas epektibong pamamahala sa trapiko, lalo na sa mga pangunahing kalsada sa Kalakhang, Maynila. Nitong nakaraang linggo, naghahain ng M M D A ng urgent motion sa Korte Suprema sa tulong ng Office of the Solicitor General upang hilingin ang pag-alis ng T R O. Sa nalalapit na pagsasaayos sa kahabaan ng EDSA o ang tinatawag na ngayong EDSA Rebuild na nakatakdang simulan sa June thirteen, twenty twenty-five, ay inaasahan ng mas mabigat na daloy ng trapiko. Kaugnay nito, malaking tulong umano ang muling pagpapatupad ng N C A P upang mapalakas ang traffic management operations ng M M D A.
Makakatulong siya dahil kung may N C A P na yung mga violators, hindi na namin kailangan parahin, magtalo, uh, issuehan physically ng ticket, na habang ginagawa yon ay nakakaabala pa sa traffic.
Gamit ang mga closed-circuit television o C C T V, digital cameras at iba pang makabagong teknolohiya, makakolekta ang M M D A ng mga video at larawan ng mga traffic violator. Magsisilbi itong batayan sa pag-i-issue ng traffic citations at documentation ng mga paglabag. Dagdag ng M M D A, layunin ng N C A P na mapaigting ang disiplina sa lansangan at mapangalagaan ang kaligtasan ng lahat ng gumagamit ng kalsada. Tiniyak din ng ahensya na naisaayos na ang mga isyong binanggit sa petisyon sa pamamagitan ng pagpapatupad ng single ticketing system at ang mga binagong alituntunin ng N C A P. Audrey, mabilis pa ang uh, takbo ng uh, ma-, mga sakyan sa magkabilang lane ng uh, EDSA Quezon Avenue, partikular ang mga pupunta ng North uh, Avenue at uh, Kamuning. Paalala sa ating mga motorista ngayong uh, Miyerkules, bawal ang mga plaka nagtatapos sa numerong five at six mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.